Hello mga palalab! Another day, another vlog! At eto nga ay nagpunta kami ng Mahogany Market sa Tagaytay mga palalab. Sino ba ang pamilyar dito? At kami nga ay first time pumunta dito. Tagal na naming nagpla-plano pero ngayon lang natuloy mga palalabs. At eto na nga, dito na nga tayo sa Mahogany Beef Market and Bulaluhan. Ayan mga palalabs. So andito lang yan sa may likod. Parang Hall of Justice ng Tagaytay mga palalabs.
Dami ko pala mga tuyo-tuyo pa, oh.
Dun lang pala sa may uh, gilid nun sa likod nun. At syempre andito na nga tayo. Ano bang na-expect natin dito sa Mahogany Market ay ang kanilang mga karne ng baka. At talaga namang napakaraming stall dito at talaga naman sila mismo magtatawag sa'yo. At napakamura ng baka nila mga palalabs. Kung sa iba is four hundred to four, uh, five hundred. Eh dito is three hundred lang, three twenty, three eighty, ganun. Depende sa uh, klase ng karne na bibilhin mo, ganun. At talaga namang napaka-fresh mga palalabs dito.
Ng karneng baka dito. At sila pa ang magtatawag sa'yo mga palalab dahil napakaraming supply ng karne ng baka dito.
At sila pa ang magtatawag sa'yo mga palalabs dahil napakaraming supply ng karne ng baka dito. Lahat ng parte ng karne ng baka na hinahanap mo, pang bulalo, pang beef steak, pang nilaga, pang buto-buto, laman, ay nandito mga palalabs.
Lahat ng parte ng karne ng baka na hinahanap mo, pang bulalo, pang beef steak, pang nilaga, pang buto-buto, laman, ay nandito mga palalabs.
Kaya naman pag nagpunta kayo dito or gusto nyo magpunta rito ay magdala kayo ng ekstrang pera dahil sure ako na mapapabili kayo ng marami, ganun.
Kaya naman pag nagpunta kayo dito or gusto nyo magpunta rito ay magdala kayo ng ekstrang pera dahil sure ako na mapapabili kayo ng marami ganun. At
At nagulat din ako mga palalabs dahil hindi lang karne ng baka ang tinitinda dito sa Mahogany Market.
Mahal. Tinapa, oh. Magkano kilo tinapa?
Meron din sila mga dried fish, mga tuyo, tinapa, daing, dilis, ayan.
Pusit, magkano?
Magkano to, te? Bili tayo nito pa, oh.
Ano yan eh? Ang tawag yan?
Pang-almusal. Bili ko. Gusto mo?
Din silang mga bagoong, mga patis, ganun mga palalabs, kumpleto. Kaya hindi ka na pupunta pa sa malayong lugar para lang makapunta dito. Lalo na yung mga pusit na paboritong pampasalubong, eh napakadami po dito sa Mahogany Market mga palalabs. At syempre kung nagtitipid ka naman mga palalabs, eh meron na rin silang mga nakapack-pack dyan na tigo one hundred, depende kung ah, anong klase yung bibilin mo. Yan, mga merong mga dried shrimp na maliliit, danggit, mga palalabs. O diba, danggit from Cebu. Hindi ka natadayo ng Cebu.
Sarap mag-shopping kung may pera.
Dito lang sa Tagaytay ay makakabili ka na.
Oh, ay, ayun, oh, Mahogany Market. three eighty po ang kilo ng laman. three hundred lang yung buto-buto. Mahilig sa mga ano, pang kare-kare, tuwalya ng baka. Ang dami, oh.
Hello vlog yan.
Oh, thank you po.
At hindi nga lang karne ng baka or mga tuyo na pampasalubong ang tinda dito. Meron ding fresh fish from the ocean mga palalabs.
Bili ka ng sabaw.
Ayan, di ba? Kumpleto na. May pakarne ka na, may paisda ka pa, ganun. At sariwa nga yung mga isda dito mga palalabs. At ganun din naman ang presyo, same-same lang din naman sa palengke.
Ito yung mga prutasan sa baba.
At kung meron ka ng pakarne, paisda at patuyo, eh meron din syempre paprutas mga palalabs.
Oh, sarap ng avocado.
At kung hindi mo nga nakikita sa ordinaryong palengke, yung mga ibang prutas kagaya niyan, meron pa ditong avocado, eh hindi na season ng avocado.
Magkano po sa avocado? two fifty ang sabi niya.
So, ang dami po ditong prutas na dito mo lang din na makikita kahit hindi season mga palalabs.
Magkano po sa pinya?
one hundred na lang, ma'am. Doon po, eighty, dalawa one fifty.
Isa lang po yung one hundred. Isa lang po.
At may pagulay din dito si Mayor, mga palalabs, talaga namang all-in-one, wala ka nang hahanapin pa.
Lang muna kami kuya.
Lahat ng gusto mo ay makikita mo dito sa Mahogany Market. Ayan, meron din mga itlog, gulayan.
Yung itlog na ano oh.
At nagulat nga ako mga palalab dahil first time ko lang pumunta dito.
Organic oh.
Sana nga nakapagdala ako ng extra para mas marami pa akong napamili. Kaya ang maipapayo ko sa inyo is once na gusto nyo bumisita dito sa Mahogany Market, eh magdala na rin talaga kayo ng budget.
Doon na tayo ha.
Dahil adiretso palengke na talaga, ah, lahat na ng pangangailangan nyo ay mabibili nyo na dito sa Mahogany Market.
Ito, kamatis. Ayun, lalaki ng senyorita.
At ang mura lang din ng mga gulay nila mga palalabs.
Doon lang tayo sa maliliit. Hala, nakakita ka na niyang talong? Hmm, laki ng talong oh. Siguro.
Kaya naman hanggang dito na lang mga palalabs.
Oo, sige.
Sana nag-enjoy kayo.
Yan lang, kuya.
See you again on my next vlog. Salamat sa panonood.